Ito yung sinasabi ko na valid turnover, mga tol, no? Ano, pag nag-cash in kayo dito, turnover required, yan. Ito titingnan nyo dito, turnover required. Ang nakalagay sa akin, nung nag-cash in ako, yan, nakalagay dyan. Dito sa valid turnover, walang nakalagay yan dyan. Kung mapapansin nyo ngayon, meron na. Pareho na sila. Ibig sabihin, na-hit ko na. Naglaro ako dito, na-hit ko na yung valid turnover. So, at yun mga tol, nandito na naman tayo kay Lucky Jilly Casino, no? So, yun na, mag-update tayo mga tol dito sa games na to. Ngayon mga tol is naglaro tayo, no? At ngayon is, sa video ito is magwi-withdraw tayo. Titingnan natin talaga kung legit na legit tong games na to, no? Dahil bagong-bago lang to. At yun, nag-cash in tayo dito ng 200 pesos. Meron na tayong 700 pesos. Ngayon is kakash out natin. Titingnan natin kung makaka-withdraw tayo. So yan, sa mga baguhan lang dito, no, make sure na panoorin nyo yung video na to. At alamin natin kung talagang nakaka-withdraw nga ba, kung talagang legit itong games na to. So ibig sabihin, hindi pa tayo nakakapag ano dito, no, nakaka-withdraw. Ito pala yung first withdraw natin. Tatry natin i-withdraw to na itong siguro mga ano lang muna. Ano na lang, 700. Try natin yung 700. Then nag-cash in kasi ako dito is napakabilis lang pumasok, 200 pesos. Then may free sila na 60 pesos. So, yun, siyempre pagka nag-cash in kayo dito mga tol, meron silang valid bet. And yun, required turnover. Yun, may turnover sila dito. Parang sila kay slot din. Ibig sabihin, kung magkano yung makita nyo ditong valid turnover is yun yung kailangan nyong mahit para maka-withdraw kayo. So ngayon punta tayo sa ano mga tol, no? Pero bago tayo patuloy, no, sa mga gusto mag-trade din, no, na maglaro at kumita sa mga ganitong games, nasa description box lang yung link, kaya nasa pin comment. So i-click nyo lang yung mga tol, then download, tapos yun, register. Napakadali na mag-register dyan. So ito yung papaliwanag ko mga tol, no. Punta tayo dito sa withdraw. Yan. Punta tayo dyan. Ito yung sinasabi ko na valid turnover mga tol, no. Ano, pag nag-cash in kayo dito, turnover required. Yan. Ito titingnan nyo dito, turnover required. Ang nakalagay sa akin, nung nag-cash in ako, yan, nakalagay dyan. Dito sa valid turnover, walang nakalagay yan dyan. Kung mapapansin nyo ngayon, meron na. Pareho na sila. Ibig sabihin, na-hit ko na. Naglaro ako dito, na-hit ko na yung valid turnover. Dito nahihirapan yung iba, no, nagtataka bakit hindi sila maka-withdraw. Ibig sabihin, ang turnover required ko na kailang ma-hit, 1,513.
Naglaro ako na naglaro, is nagkaroon na ako ng valid turnover. Yan. Kailangan pareho yan mga tol, no? Pareho yan. Ngayon, ibig sabihin na-hit ko na yung requirements nila na valid turnover. Tatry natin i-withdraw. Yan, makikita nyo dito. Lalagyan natin dito yung amount. Minimum withdrawal is 100 hanggang 50,000. Sige, try natin i-withdraw yung 700, no? Yan, titingnan natin kung talagang legit tong games na to. Kasi ngayon lang ako naglaro. Ngayon ko lang siya nagawa ng tutorial, no? Paano nga ba, kung talagang legit nga ba itong games na to. So, kiklik na natin yung withdraw mga tol. Pero make sure na nakabind na yung mga GCash nyo. Katulad sa akin, nakabind na. Kailangan na tingnan nyo kung talagang tama yung GCash nyo. So, kiklik na natin yung withdraw kung talagang makaka-withdraw tayo. Click na natin. So, success daw. Ibig sabihin, legit talaga to. <laughs> Pero siyempre, hindi pa natin nare-receive. O, back na tayo. Yon, 0-0 na. Kung mapapansin nyo, mga 0-0 na mga tol, no? So, ngayon, titingnan natin yun dun sa, ano, maya-maya ng konti. Alam ko magkano din yan dito eh. Magpa-pop up yan dito sa message dito. Makikita natin yan kung talagang dumating na yan sa atin, sa GCash natin. At yun, kung mapapansin nyo, nagpa-pop na. Tingnan natin ha. So, sabi niya, successful withdrawal. Napakabilis, wala pang 1 minute din. <laughs> Ayos, oh. Mapapansin nyo, withdrawal amount, 700. Yan. Grabe. Legit talaga mga to, legit. Tapos, punta tayo sa withdraw ulit at tingnan natin dun sa kanyang withdraw record. Saan yan? Details. Ay, saan ba makikita? Ay, ito to. Okay na, complete na sa details. Makikita nyo mga tol. Oh, yan. 700 complete. Di ba? Napaka-legit talaga ng ano nito. Legit. Ito yung first ano natin. First cash out. First withdrawal dito sa kay Lucky Jelly. Ano din siya mga tol? Parang si Lucky Slot din na talagang 100% legit. Kaya kitang-kita nyo na mga tol, no? Wala pang isang minuto, dumating na yung ating kinash out. Grabe, no? Ang bilis lang. Kaya ito ang ma-recommend ko sa inyo mga tol, na itong games na ito is 100% legit. Kaya sa mga wala pa niyan, i-download nyo na rin mga tol. At talagang hindi kayo ma-scam din sa laro na to. Parang sila kasilat din, ang tagal na rin nating kumikita sa games na yon. So yun, nasa description box yung link mga tol ng games na to and sa pin ko. Kung mapapansin nyo, ang dami naglalaro, makikita nyo dito. Ang lalaki ng mga panalo nila. Siyempre, nakadepende yan sa mga taya nyo, kaya malalaki ang panalo nila. Ibig sabihin, malaki din ang puhunan nila. Katulad yan, tulad nito, 46,800, oh, panalo. So ngayon lang tayo naka-withdraw dito, tapos yun, na napansin natin na legit talaga itong application na to.
Kaya, yan, 31,000, no? 800. Di ba? So, gagawa ulit ako dito ng step by step, no, ng kung paano mag-cash in. Pero napakadali lang mag-cash in dyan. Punta lang kayo dito sa wallet niyan. Dito sa deposit niya. Hindi ko lang magawa ng ano, no, hindi ko pa magawa ng tutorial, no, kasi mahina yung signal natin dito. Walang dumadating na OTP. Kailangan may OTP. Yan, oh, 31,300. Di ba kung mapapansin nyo, ang bilis lang ng cash out niya. Pero na-try ko kanina, hindi ko lang na-record. Pag cash in, nag-cash in ako ng 200, is napakabilis lang din. Wala pa din isang minuto, dumating na yung ating kinash in dito. Grabe, ganun lang kabilis. O, di ba? Kumita na agad tayo doon ng 700. Siyempre, tanggal natin 200, 500 din yung ating kinita. So, pinakamaganda dito mga tol, meron kayo makukuha dito na ano, pag nag-cash in kayo. Katulad nito, nakuha natin, no, 8 pesos. Yan, 8 pesos na naman yung nakuha natin. Bali, 16 pesos na rin yung nakuha natin, plus 60. O, di ba? Nasa 70 plus nakuha natin na free. So, dito naman sa invite, pag nag-invite kayo dito mga tol, ito yung sinasabi ko, yung pwede tayong kumita dito kahit walang puhunan sa pag-invite. Yan o, invite 5 friends, makakakuha tayo ng 8 pesos din. O, di ba? Pero hindi pa yan, eh, bonus lang yan mga tol, no? Kasi pag mag-i-invite ka talaga, dito tayo sa agent. Yan. Ganito lang yun naman yung inyong kailangan gawin para kumita ng libre. Ito, yan. Kakopy nyo lang yan at pwede nyo nang i-post sa mga friends nyo or sa mga FB group. Kung mapapansin nyo mga tol, kakagawa lang natin sa video yan, ha. Meron na tayo ditong commission, total commission history, 3 pesos, di ba? Meron na tayo ditong dalawang player, di ba? May dalawang player na agad tayo. So, yun lang mga tol, napansin nyo naman na legit na legit lang yung application na ito. Kaya ano pang hinihintay nyo, no? Download na rin, nasa description box yung link and sa pin comment. So yun, hanggang dito lang muna ang video natin mga tol. Sa mga hindi pa naka-like, like na. And siyempre subscribe na mga tol para sa susunod natin mga video, no, is magdo-notify sa inyo. So yun, maraming salamat sa panonood mga tol. Thank you and God bless.